Patay ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group matapos makaengkwentro ang puwersa ng pamahalaan sa Agusan del Norte. Ang kabuuan ng balita mula kay Patrolwoman Grace Kibiaen.
Patay ang isang di umano ay miyembro ng Communist Terrorist Group matapos ang engkwentro sa kasundaluhan sa Barangay Concepcion, Cabadbaran City noong Biyernes, Pebrero dalawampu't tatlo ng taong kasalukuyan. Kinilala ang namatay sa engkwentro na si alias Yoli, na staff member ng Sub-Regional Centro de Gravidad, Northeastern Mindanao Regional Committee na pinamumunuan ni alias Karem. Bago ang engkwentro, nakatanggap ng sumbong ang twenty-ninth Infantry Battalion mula sa isang concerned citizen patungkol sa pangingikil ng pinaniniwalaang grupo ng C T G sa nasabing lugar. Nagsagawa naman agad ng combat operation ang kasundaluhan na pinagsamang puwersa ng twenty-ninth Infantry Battalion at thirtieth Infantry Battalion kung saan nakasagupan nila ang nasa humigit kumulang sampung miyembro ng C T G na tumagal ng halos dalawampung minuto. Nagresulta ito ng pagkasawi ni alias Yoli at nakumpiska naman ang isang A K forty-seven, mga dokumento at iba pang kagamitan. Samantala, narito naman ang panayam sa ama ng nasawi.
Pila na siya ka tuig wala nagulian, tay?
Rato ang diyes anyos.
Diyes anyos?
Oo.
Uy.
Wala na siya makauli bahay.
Mao ba? Diyes anyos pa. Wala na siya miuli. Mga pila may edad ani niya karon?
Oo. Kung makakuha na pila na edad ng daan eh. Kaya eh, siguro kung sesenta.
Hinikayat naman ni Lieutenant Colonel Crescencio C. Gargar, Commanding Officer ng twenty-ninth Infantry Battalion, ang iba pang natitirang miyembro ng komunistang grupo na sumuko na sa gobyerno. Nagbigay din ito ng katiyakan na gagawin nila ang lahat upang mapanatili ang katahimikan sa probinsya ng Agusan del Norte.
Mula dito sa Police Regional Office thirteen, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Grace Kibian, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.